Ganito po yung nangyari. Hindi pa po ako kapatid noon. Naging kaanib po kasi ako. Naanib po ako March 24 po yung bautismo ko, 2000. Noon po March 17. Pero dito po kasi ako sa Central dinudoktrinahan. Sumama po ako sa isa sa mga exposition ni Brad Eli sa Angeles City. Eh dahil nga po, syempre Kapampangan yung expo noon, kasi puro Kapampangan din ang bisita, hindi ko po naintindihan yung buong expo. So parang nabobore po ako nung mga panahon na yon. Pero tinapos ko po yung expo kasi nga kasabay nga ako dun sa ano nila. Tapos nung mananalangin na po, lumuhod din ako dahil noon naman talagang ever since lumuluhod ako. Kaso hindi po ako tumutulad sa ibang kapatid na nakapikit. Nakadilat po yung mata ko. Nung ano pong yun, nung panahon pong yun, si Brad Eli po ang nagsara ng panalangin sa expo. Kita ko po sa stage na may mga security siya. Kita ko po nang lumuhod siya. E di nakatingin po ako. Nagtataka po ako na nagsimula na siyang manalangin. May lumiliwanag na po sa mukha niya. Akala ko nung una may ilaw. Kasi tinitingnan kong gano'n. Kasi unti-unti nagliliwanag yung mukha niya. Pati po dito sa may likuran niya, lumiliwanag din. E di tinitingnan ko, akala ko namamalikmata ko. Kasi po yung ulo niya, maliwanag na maliwanag na. Tinitingnan ko naman yung mga nasa likod niya na ano, yung mga nasa tagiliran niya ng mga security, hindi naman po maliwanag ang mukha. At kung may ilaw, dapat nagre-reflect din sa mukha nila. Wala pong ilaw, wala pong liwanag sa mukha ng mga security. Kay Brad Eli lang po. So, hanggang sa matapos po yung panalangin niya, tinitingnan ko. Katunayan, tumingin pa po ako sa katabi ko kasi that time po, kasama ko si Sis Kim Ocampo. Eh, syempre, <laughs> nananalangin. Gusto ko sana siyang kalabitin at pakita ko yung nakikita ko. Kaso, nakapikit siya, nananalangin eh. Di wala po akong napagpakitaan, pero kitang-kita ko po yung liwanag sa mukha niya. Pero nakapikit po siya dahil nananalangin din siya. Tsaka yung liwanag sa ulo niya. Pagkatapos po noon, pagsakay namin sa sasakyan, nagtataka si Sis Rhea kasi hindi po ako nagsasalita. <laughs> Kasi nga, parang nashock ako dun sa nakita ko. Siyempre po, Katoliko ako that time. Nagmadre pa ako. Ang pinapaniwalaan kong mga milagro na, alam niyo yun, yung mga rebulto na umiiyak, <laughs> mga rebulto na ano. Parang nagtataka ako, bakit ito si Brad Eli, biglang nagliwanag yung mukha niya, nagliwanag yung ulo niya. Tapos, nakita ko. Doon po ako nagtataka, anong ibig sabihin noon? Eh, that time po, dinudoktrinahan pa lang ako. So, tahimik na tahimik ako hanggang sa sasakyan po umiiyak ako. Tinatanong nila, ba't ako umiiyak? Kasi mixed emotions po ako. Hindi ko maipaliwanag, nasisiyahan ako, na natatakot, na hindi ko maintindihan yung pakiramdam. Bakit? Parang may mga tanong, kung Kung nagmimilagro, bakit buhay <laughs> nagmimilagro? Siyempre po, di ba parang yun ang tanong ko. Pangalawa, liwanag nung ilaw na nakita ko sa kanya. Imposible namang special effects kasi ba't naman maging special effects? Patapos na, tsaka bakit ako lang ang makakakita? Yun po ang iniiyak ko. Pagkatapos po noon, pag-uwi, sinabi nila Sis Rhea, natatandaan ko po binanggit nila kay Brad Eli. Tapos binigyan po ako ng isang sitas ni Brad Eli, yun nga pong Isaiah chapter 60 verse 2. Yun po ang binigay sa akin. Kaya noon po, hindi pa man ako nababautismuhan, wala pa man. Malaki na po ang paniniwala ko na talagang si Brad Eli talaga, siya yung, hindi ko po kasi mawala ng term na sugo eh. So parang ang feeling ko po, siya talaga yung representative ng Diyos sa atin. Yun po ang nangyari.
Ako po ang isa sa nakasaksi dun sa isang pangyayari noon na nung nandun po pa tayo dun sa kabilang pasalamatan, dun sa Old Central na tinatawag natin. Pagka po nagte-teksto si kapatid ni Eli, may napapansin kaming kakaiba sa kanyang mukha at sa itaas ng kanyang uluan. Nagbabago po yung anyo, lumiliwanag. Parang sabi nga nung kapatid na Levi, yung misis ko po, at saka si Sis Tess, yung bayaw ko, tumatanda ika si Brad Eli, pero maaliwalas ika ang mukha. Maya-maya may makikita po kaming liwanag na nakapaikot sa kanyang ulo. Yun po yung nangyayari pagka matindi na po yung teksto niya dun sa pag-aaral sa pasalamat. Yan po ay nasaksiyan namin tatlo na napag-usapan minsan na pare-pareho pala kami na naobserbahan doon sa ganong pangyayari po, kapatid na Eli.
Metung ku pung menakit ketang ikit da ri Brad Gandong. Sinabuli mu pu ita.
Nanu pu itang ikit yu pu?
Ikit ku itang maputi yang makanyan, saka matua ya. Matua ing ikit ku. Aku pa kang Brad Gandong. O makanyan Brad Eli katua na. Kinanyan ya, taga nang makanyan, ana. Makanyan mu sinabi na.
Alam na yan eh. Kapampangan.
Pero itang liwan, itang masala pung ikit yu pu, nanu ya pu itsura?
Matua.
Ali, itang liwan, itang
masala ne kabud, saka ikit ku matua ya. Kang Brad Gandong karin ku sinabi.
Nukarin ya pu wari milyari ita?
Keng pulung, keng bukanan.
Ako po si Sister Limpin. Isa po akong nakakita nung nagpupulong sa Magalang si Brad Eli na maliwanag ang ulo niya. Parang ano yung may ilaw sa ulo, puti. Matanda ang mukha, ganun. Tapos nung nakita namin yun, kaming magkakapatid sa sinanay ko, napagkwentuhan namin yon. Pati si Brad Candong. Ganun.
Kailan po yun, nasa anong instansya po ninyo nakita yun? Ikwento niyo, pakikwento niyo po ano. Yung po ba ang araw ng pasalamat o araw po ng
Pulong. Pulong po.
Kayo po araw ng pulong?
Araw ng pulong gabi. Tapos may lumitaw na maliwanag sa ulo ni Brad Eli. Ganon.
Paano po ang itsura?
Matanda. Matanda na. Tapos
Hindi po. Paano ang itsura nakita niyo doon sa liwanag?
Yung may parang ano, yung ilaw na maliwanag na nakaano sa kanya. Ganon. Kaya nung pasalamat, parang ganyan ang teksto, para siya. Siya, si Cristo. Hindi nung Yesu Cristo. Para siyang ano. Sa isip ko lang yon. Kamukha niya yung teksto.
May naranasan po ba naman kayong ganyan na sa araw naman ng pasalamat? Na parang nakita niyo po may liwanag sa ulo po ni Brad Eli?
Isang beses lang.
Paano po yun?
Doon sa lumang
Pakikwento niyo nga po sa amin yung sa pasalamat.
Nung nagsasalita si Brad Eli sa lumang pasalamatan, may tubig noon, may tubig doon, nakataas ang paye. Tapos nagsasalita siya. Maliwanag na maliwanag sa ulo niya. Ganun ang nakita namin. Kaya natakot ako noon. <laughs>
So, bukod po sa pulong, sa pasalamat.
Sa pasalamat, oo, meron. Yan ang nakita namin. Dalawang beses nakita po yon yung mayroong maliwanag. Isa sa pulong, isa sa pasalamat.
Natutuwa ako dun sa pinakita sa akin kanina ng kapatid na Noli.
Estava feliz quando o irmão Noli me mostrou alguma coisa.
Me siento feliz lo que el hermano Noli me mostró hace un rato, un hermano.
Acontece aqui mesmo um sinal. Sinal.
Nangyari dito mismo isang sign.
Quando o irmão Daniel está explicando, merong isang parang tanda na nakita rito sa atin dito.
Cuando el hermano
Habang nagsasalita si kapatid na Daniel, Para may isang tanda na pinakita dito sa atin, mga kapatid.
Fue como una señal que fue mostrado entre nosotros, hermanos.
Nung nagpapaliwanag si kapatid na Daniel tungkol sa pitong espiritu,
Cuando el hermano Daniel estaba explicando acerca de los siete espíritus,
Habang nagpapaliwanag si kapatid na Daniel tungkol sa pitong espiritu,
yung kapatid na taga-US,
un hermano de los Estados Unidos,
o irmão de Estados Unidos,
may nakita doon na liwanag.
Él vio allí una brilla
ele viu uma luz aí. Essa é a foto. Veja a foto.
Eh, nanggagaling sa ating logo,
que viene de nuestro logo.
Vem de nosso logotipo.
Tapos pito maliwanag.
E depois tem sete pequenas luzes.
E hay Hay siete luces pequeñas arriba.
Alam niyo mga kapatid, yung liwanag sa mukha, ang ibig sabihin sa Biblia noon, pagpapakita ng ano, ng kagaya ng liwanag ng mukha ng Panginoong Kristo. Nagpapakita yun ng authority eh, ng karapatan, ng pagkasi ng Diyos. Pero lumilipas yung sa tao eh. Lumilipas yun. Ang mga anak ni Israel, nakitang maliwanag yung mukha ni Moises. Para wag mapansin ng Israelita na mawawala yung liwanag na yon, nagtalukbong si Moises. Ito, hindi natin ito paliwanag. Paliwanag ito ni Pablo. Kung babasahin natin uli yung ikalawang Korinto 3, basahin natin uli, kapatid na Luz. 3:13.
At hindi gaya ni Moises na nagtalukbong ng kanyang mukha upang ang mga anak ni Israel ay huwag magsititig sa katapusan niyaong lumilipas.
So, para mai-conceal ni Moises yung katapusan ng lumilipas na kaluwalhatian. Kasi kaluwalhatian yun eh, yung liwanag, kaluwalhatian yun na galing sa Diyos. Basahin natin uli ang 3:6, tuloy-tuloy mo.
Nasa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ng Espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang Espiritu ay nagbibigay ng buhay. Ngunit kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nauukit sa mga bato ay nangyaring may kaluwalhatian, ano pa't ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha, na ang kaluwalhatiang ito'y lumilipas? Paanong hindi lalong magkakaroon ng kaluwalhatian ang pangangasiwa ng Espiritu? Sapagkat kung ang pangangasiwa ng kahatulan ay may kaluwalhatian, ay bagkus pa ngang higit na sagana sa kaluwalhatian ang pangangasiwang ukol sa katwiran. Sapagkat katotohanang ang pinaluwalhati ay hindi pinaluwalhati sa bagay na ito, nang dahil sa kaluwalhatiang sumasagana. Sapagkat kung ang lumilipas ay may kaluwalhatian, ay lalo pang nananatili ay nasa kaluwalhatian. Yaman ngang mayroong gayong pag-asa, ay ginagamit namin ang buong katapangan ng pananalita. At hindi gaya ni Moises na nagtalukbong ng kanyang mukha upang ang mga anak ni Israel ay huwag magsititig sa katapusan niyaong lumilipas.
Gusto kong pansinin mo, mga kapatid na Luz at saka mga kapatid, yung pagtutulad ni Pablo sa kaluwalhatian ng kanyang ministeryo compared o ikukumpara sa kaluwalhatian ng ministeryo ni Moises. Yung pangangasiwa ni Moises ng kautusan at yung pangangasiwa ng kamatayan sa mga lalabag dun sa kautusan na yon, nangyaring may kaluwalhatian, sabi ni Pablo, na ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha, na ang kaluwalhatiang ito'y lumilipas. Para rin yung kaluwalhatiang nakita ng mga kapatid sa balat ng mukha ni Moises yun, para rin yun yung nakita sa akin ng mga kapatid na liwanag. Kasi yung liwanag na yung kaluwalhatian ang ibig sabihin, lumilipas yun eh.
Kaya sa Kristiyano, tayong lahat na walang talukbong ang mukha. Bakit wala tayong talukbong? Inalis ni Kristo yung talukbong na itinalukbong ni Moises eh. Alin yun? Yung itinago ni Moises na sa mga anak ni Israel, yung huwag makita nila yung kaluwalhati ang lumilipas sa kanyang mukha, symbolic sa nilipas yung kanyang kautusan, itinago ni Moises yun sa mga Israelita. Pero yung binuksan ni Kristo sa atin para pag naalis na yung talukbong, makita natin ngayon yung liwanag ni Kristo, na yung liwanag na yon ang nakita ng tatlong apostol doon sa ibabaw ng bundok. Nung makita nila si Moises, si Kristo, at si Kristo ay nakikipag-usap kay Moises at kay Elias. Eh, naging very significant yung liwanag na daladala ni Kristo dahil hindi man napansin ng mga apostol ang kahit anong liwanag sa mukha ni Moises nung nakikipag-usap si Moises kay Kristo at si Elias. <laughs> Walang nakitang liwanag yung mga apostol sa mukha ng dalawang propetang ito. Pero nakita nila kay Kristo, pati damit nagliliwanag, pati yung kanyang mukha, hindi basta liwanag, kundi liwanag na katulad ng araw. Nakita niyo, mga kapatid, isang liwanag na hindi mo matititigan basta-basta. Yun ang nakita nila kay Kristo. Yung liwanag na yun, mga kapatid, simboliko ng liwanag ng aral ni Kristo. Alam niyo, mga kapatid, ano, pagka nag-iiglesia kayo, ang aral hindi maliwanag, umalis na kayo sa iglesyang pinupuntahan niyo. Dapat ang aral maliwanag, naiintindihan. Ayon. Kaya nga sa isang araw, sa ikatlong araw ng ating pagpapasalamat, abay kailangan malaman <laughs> natin pati liwanag na hindi nalalaman ng ibang mga relihiyon. Kasi isipin niyo, mga kapatid, yung liwanag ng mukha ni Kristo, liwanag na parang araw. Alam niyo ba ang kahulugan ng liwanag sa mukha, mga kapatid?
Ano po ba?
Basahin mo yung Awit 17:15.
Tungkol sa akin, aking mamasdan ang iyong mukha sa katwiran. Ako'y masisiyahan pagkabumangon sa iyong wangis.
Yung mukha, larawan ng katwiran yun, Sis Luz.
Opo.
<clears throat> Eh pag maliwanag ang mukha, maliwanag ang katwiran. <laughs> Tama ba yun, Miss Luz?
Tama po.
At yung liwanag na yon ang representasyon ng aral ni Kristo.
Amen.
Gaya rin naman ng liwanag ni mukha ni Moises, representasyon yun ng aral ni Moises na sa isang panahon ay maliwanag pero lilipas pala yung liwanag ng aral ni Moises, yung kaluwalhatian na yon. Bakit? Hindi kumpleto yung aral ni Moises. Walang pampalinis ng budhi na gaya ng aral ni Kristo.